Hi guys. Good afternoon guys. Nandito tayo ngayon at tayo ay bibili ng
Ay, si Tita Ilo.
panakot para sa ating gagatain na ulam. At tayo ay magpapaluto ng ulam na ginataan.
Sampu din.
Dito tayo ngayon at bumibili tayo ngayon dito ng
May may may
Ito. Samahan niyo po. Mga kapatid, tayo ay magpapaluto ng ulam na so yan, dito tayo sa may palengke. Dito sa may Central, Central Market. Yan, bumibili tayo ng ating
Tatlo lang po. Tulingan.
yan, tulingan.
Saan?
Gagataan natin yung tulingan na ulam. Magkano? Thank you po. Dito tayo ngayon. Dito po ito sa may Central Market ng Maynila. Okay. Yan, bibili tayo ng saging.
Sabi pampa, ano kay Tatay Gimmy, pampa-resistensya. Oh, vlogger ko na eh.
Magkano yan?
Kwenta na lang kasi ganyan ka. Yan ka kita kuya.
Oo.
I-follow up kita. Kaso yung Facebook ko ano lang.
YouTube, YouTube, YouTube.
Ano mga ano mo sa mga prutas? Ayo. Tatay.
Tatay Gimmy libre taho.
Sige, yan kita. Nasaan sila? Oo, oh, add kita.
Pandemic.
Malaki subscriber ka na.
Follow kita, kuya.
Bayad ah.
Di ba?
Ayan.
Pandemic yan.
Tagal nyo na palang vlogger.
Kaya
Yan yun, at Tatay Gimmy.
Oo.
Tatay Gimmy libre.
Namukha ko na kayo.
Tatay Gimmy libreng taho. Yan.
Oo, namukha ko na kayo. Pag nakita ko kayo sa Facebook. Thank you, salamat.
Dito. Thank you po. So ngayon si Tatay Gimmy. At tayo po ay i-subscribe ng binilihan natin ng saging. At maraming salamat sa kanya para sa ma siya mapabilang sa dumarami kong subscriber. So ayan guys, meron tayong kasama magtataho. Kaya si Ma'am Vic. Kumusta ka, Ma'am Vic?
Ah, mabuti naman. Oh, marami na ba ang follower?
Kalahating milyon na. So kumusta yung pagtitinda?
Ah, mabuti. Okay naman.
So malapit na maubos.
Oh, malapit na.
So ayan, kasama natin yan si Ma'am Vic na magtataho. Kaway-kaway ka sa vlog. Ayan. Yan yung kanyang taho. Ayan.
Kainin ba? Saan ka?
Saan dyan, balat?
Dito balat?
Oo, oh, pwede yan.
So ngayon kakain muna tayo ng balot, ano? Ayan si, si Kuya. Ayan.
Kaya na kayo balot.
Kumusta Kuya yung pagtitinda?
Ayos na naman.
So kumikita rin.
Ano yan? Si ano yan? Si Tatay Jimmy.
Kumikita pag nagtitinda.
Ayan.
Pag di nagtinda, walang
Ayan.
Ayun nag-viral na ano?
kita.
Ayun nag-viral ng ano ng bibigay ng tao.
So ayan. Ako po si Tatay Gimmy yung nagbablog ng libreng taho. Ako yung napalabas sa M M C, si Joey Marquez ang gumanap, istorya ng buhay niyo.
Oh, ikaw yun?
Opo.
Sa,
Picture muna tayo.
eh,
Yan, ang channel mo, ya?
siya, hindi mo na ito mag-vlogger eh. So, hindi mo ito mag-vlog, mga vlogger, saka mga vlogger.
Magkano ikaw yun? Panoorin ko yan, kuya.
Thank you.
Mahulog niyo.
Huwag yung galawin.
TikTok na kayo, TikTok!
TikTok na yan ah.
Bawal yung bata magano. Kakain tayo muna ng balot. Huwag ka magano ng ganun. Bawal yun. So magpakita ka lang.
Ayan, dito tayo ngayon. At tayo kakain ng balot. Ayan.
Okay, thank you, thank you. Oo.
Panoorin mo.
Shout out sa papa ni Inday! Shout out sa papa ko. Hey!
Ay, ulan na, ulan na, ulan na.
Mahal kita, ma!
Abutan na kayo ng ulan. Ayan o. Tatay Gimmy, libreng taho.
Hindi, walang kita sa siya, kayo na.
Oh,
Ang suka.
Oh, tara.
Ayoko nung ano.
Hello guys, pasensya na kayo kaya na medyo makulit yung mga ano eh, yung mga bata kaya hindi hindi nakapag-focus na maayos si Lolo Jimmy. Yan guys, pauwi na kami, namalengke kami, bumili siya ng papaluto siya ng ano, tulingan na ginataan. Oh, ayan. Ayan siya. Oh.
Ayan.
Nahuhulog, Lia! Nahulog talaga siya. You want water?
Ngayon guys, bilang umaambon na tayo ay pauwi na. At dito tayo ngayon tumutuloy sa pamangkin ko. So guys, kung nagustuhan niyo po yung video ito, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share o mag-comment and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating gagawin na video. Paki-like and share na lang po sa lahat po ng aking mga video para marami tayong matulungan. So hanggang dito na lang, maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo. And God bless.